So what's up mga kasaryo? <laughs> So kining adlaw no is katuning adlaw nga nag-reunion mi atong nagbiyahe mi nisugod is atong January twenty-four, twenty twenty-five. So nangulo mi atong January twenty-six pod. So three days pod ni nga reunion. So mo ni nga adlaw is nabiyahe na mi padulong diri. So mo ni atong magian diri sa Bislig no. Kay sa Bislig man mi nag-reunion dito sa Lawigan. Way laing pinakanindot nga resort didto, Adel Beach Resort. <laughs> Sila nindot po ilang mga crew diha kay maayo kay mo kuan og mga bisita ba. So dire din ni sa Adel. Sa Lawigan rin ni makita ni nga beach resort, nindot luag ug nindot jud siya kuan kanang facilities kay naay pambasketballan, nay pwede ka mag-volleyball, tanan dako kay area. So nindot jud kay ni sa mga mag-reunion no, sa magtapok-tapok nga mga barkada. So kini nga adlaw reunion man ni sa Abaw family. O, pagkagabi pag-abot namo is gilutuan ay mig sinabaw dayon sa among mga angkol. Nagluto din sila kay tinabangay man ni. Kay ako ani video-video kay siyempre ako man ang i-update ni. <laughs> Paggabi pag-abot namo kay mo to. Tapos istorya. So pagkabuntag ah mo na dayon niyo. Ana na kanindot oh. Nindot kay magbuni-muni ning daplin sa dagat. <laughs> Nga mo din to ang uban nagbalibol, kami nagitsa-itsa pod, nagbasketball. Man kana mo ni ilahang kuan diri. Facilities nila. Nindot kayo na bay. Hmm? Grabe G Lord oy. Ki atrang dagway oh. <laughs> Nya pagkahuman ani nga adlaw is nagkatapok-tapok na dayon diri sa function hall kay magsugod na lagi among program. Ah, panagtapok, panaghiusa og panaghinigugmaay. Ah, charot man ni si Uncle Rocky no, naghatag na din sa iyang kuan speech. Kini pod si Uncle Rani, nagisig-istorya na din sila silang mga opening address, welcome address ug mga kuan purpose of the reunion ana ba. So kini din sila is isig nang gi-present ni ang mga family. Kaya ako man ang M C ako gyud silang gipasayaw na.
Pamilya ni Sergio Maria, sama-sama sa reunion na ito, gaano man kamahal ang Sa likod nito ay kasiyahan. Ang pamilya na ito ay napakasaya. May sinag ang bawat puso't isa sa init ng magyakap. Nagsama-sama ang bawat pamilya. In one, two, three, go! May tatalo pa ba sa pamilya sa Abaw? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera, basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang pamilya sa Abaw. Apat sa apat, apat sa apat, ah, ah, abaw, apat sa apat, apat sa apat, ah, ah, abaw.
Who is the queen of the bar? Who is the queen of the family? In our family, I tell you, U R E I N A. She is a Selena. She is the queen of the family. The Abao family. I tell you, U R C A L I N A. She is a Selena. She is the queen of the family. The Abao family. Sila anak ko ako Rosina.
Kami Lucinia Ligon, kami Lucinia Ligon, malipayon. Kami Lucinia Ligon, kami Lucinia malipayon. Di lang kami makapapaligon, tanan natin way mali. Ihugyaw kini, ihugyaw kini, Lucinia kami. We are the champions.
Yeah! At we're still alive, Lucinia Abaw Utas.
Utas is still alive. We are the champions of the world.
So mao to no, grabe ka mga talented jud ning pamilya sa mga Abaw gyud. Siyempre. <laughs> O pagkahuman na na kape-kape dayon ta dayon diha daplin sa dagat, kaon-kaon anang biko. <laughs> So inana kanindot ng kuan diri no, dagat diri sa Lawigan. Siyempre, pag pagtapok-tapok na mo ana, nindot kaayo kay kuan man.
Nya pagkagabi din ani nani kanindot to. Hawan kaayo. Nya maulanon pud lagi mong wala kayo mi ka kung kuan jud lagi ka kiat-kiat og maayo. Mao to nga pagdesisyon na lang mama ani nga magluto na nagbalanghoy, magluto og mga saging, magluto og mga basta mga duma. Daghan kani gilaw pero kami ah, matik na na. Nya sugba-sugbahan po dayon para sa atong pamahaw. Nya while nagkuha na ng hisikay sila tong isda, ah, ang uban po naglitson po para sa paniud to. Ana man na, tinabangay ba? All for one, one for all. Mm, arriba, arriba, abaw. <laughs> So pagkaluto din ana, mo din na gitadtad na din nato ato sa atong matador no. Way lain, bimbim abaw. Ano man na siya may pinakabagti nga kuan. Manghiwaay, ah, pila din ang mga aliwang dayon. Kuha sa mga litson. <laughs> Lami kayong litson, lisod pod. Oh, jilo daw mo una-una gyud na. Mm, si- grabe gyud mo suksok gyud bataa lagi. <laughs> Bitaw ako ning kamot gyud pud ko kay nabi tay bigwis biya unahon mi nang pagkaon ng bigwis. Mm. Pag human na mo kuha ng mga litson, mati kaon na day na. Grabe makahabhab oh. <laughs> Grabe makahabhab pero bitaw nindot kayo kay bisan unsa ka mga busy sa mga tao karon ana nga adlaw busy ka. Grabe isig ang mga lahi nag mga pamilya pero nagkahiusa gihapon mi ani para sa pagtapok-tapok ug magkailhanay tanan mga igagaw. So mao ra to, salamat.